Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Quick update muna sa first few games natin sa araw na ito. Tinalo ng Philadelphia seventy-sixers ang Dallas Mavericks sa score na one twenty to one sixteen. twenty-eight points si Tobias Harris, twenty-four points si Tyrese Maxey, at twenty-one points, five rebounds din kay Kelly Oubre Junior Sa Mavs naman ay thirty-eight points, eleven rebounds and ten assists, triple-double si Luka Doncic, ngunit may kasama nga itong seven turnovers. twenty-eight points din si Kyrie Irving at twenty-one point seven rebounds si Derrick Jones Junior Ito na mga kaibigan ang pangatlong sunod na thirty point triple-double ni Luka Doncic. Tanging si Oscar Robertson, Michael Jordan at Russell Westbrook pa lamang ang nakakagawa nito sa kasaysayan ng N B A. Ganun pa man, ang Mavs ay natalo na sa apat sa kanilang huling limang laro matapos ang pitong magkakasunod na panalo. Pinulbos naman ng Celtics ang Warriors, tabla pa nga ang una sa score na twenty-one, ngunit gumawa ng sixty-one to seventeen run ang Celtics sa final eighteen minutes ng first half upang matapos ito sa score na eighty-two to thirty-eight. forty-four point lead nga para sa Celtics. At oo, naglalaro nga si Stephen Curry mga kaibigan. twenty-five points sa si Jaylen Brown at twenty-two points ang birthday boy Jayson Tatum. Halos buong second half nga ay nagpahinga na ang mga star ng magkabilang team dahil umabot na nga sa fifty-six points ang lamang ng Celtics sa Warriors hanggang sa natapos nga ang game sa score na one forty to eighty-eight. Nanguna dyan ng twenty-nine points si Jayson Tatum, twenty-seven points, five assists si Jaylen Brown at nineteen points si Payton Pritchard, habang si Curry naman ay nalibit lamang sa four points. Ito nga ang worst game ng Warriors sa season na ito. Ngayon ay tumungo naman tayo kay LeBron at sa Lakers. Kahapon nga ay muli silang tinalo ng Denver Nuggets. Ito na ang ikawalong sunod na talo nila sa team na ito. Naging dikit nga ang game at madalas ay hawak pa nga nila ang lamang. Ngunit again, sa last five minutes ay unstoppable na opensa ang pinakita ng Denver Nuggets at gumawa sila ng fourteen to four run to end the game. Sa post-game interview ay sinabi nga ni LeBron na matagal na nga daw nilang hindi natatalo ang team na ito. Palagi nga daw sa fourth quarter. Sa huling mga minuto ay nakakagawa ng mga play ang Denver at sila naman ay hindi. Kaya naman nakaka-frustrate nga daw ito minsan. At the same time nga daw ay may limang scoring threat nga daw sila sa loob ng court. At ang biggest threat nga daw dito ay si Joker na kayang gawin ang lahat. Yun nga daw ang pinaka-challenging. So ayun nga po mga kaibigan, aminado din talaga si LeBron na hirap sila sa Denver Nuggets dahil sa tindi ng lineup nito at sa pangunguna ng two-time M V P Nikola Jokic. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Isama na din natin sa update na ito na si Russell Westbrook ay nagtamo ng fracture sa kanyang left hand kaya naman out siya sa mga susunod na games ng Los Angeles Clippers. Dahil dyan ay mapuputol na nga yung kanyang seventy-nine straight games sa Clippers since dumating siya sa team na ito. As of now ay wala pang sinasabi kung gaano siya katagal na mawawala sa team na ito. Ngunit kadalasan nga ay tatlo hanggang anim na linggo ang recovery time ng injury na ito mga kaibigan. Depende na lang nga yan sa player. So ayun nga po mga kaibigan, get well soon kay Brody at good luck sa Clippers. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Salamat po.